Pwede na ba ito, mama?
Pitas-pitas na ng kamatis.
Ma, pwede to?
Hinog na, oh.
Pwede to? Hmm, kinuha ko lang.
Yan, hinog na yan. Ayan na. Harvest, harvest ng kamatis.
Ay, hala.
Pwede yan.
Okay pa lang.
Tas, tas, tas. Tapyasan ba?
Wow.
Doon sa kabila. Kabila, kabila, kabila.
Laki na, no?
Hmm, di ba? Yun oh. Hmm, yun oh. Ito oh. Ari. Hindi ba bo?
Aba.
Babo.
Mhm. Ito lang ba? Pitas din tayo ng ano? Ng sitaw.
Hmm.
Meron ba? Hindi kumuha ka basket. Pwede na ba ito mga kaganto?
Yan, yan. Pwede na yan.
Ito.
Dumidilaw na eh. Oh.
Kuha ka ng basket dapat.
Huwag na. Hold mo na lang.
Ito. Pwede na din ito, no?
Hmm.
Yun nga. Kunin na din natin.
Kunin mo na yan.
Bulok na.
Ano na.
Ay, wala. Literal na bulok na siya. Ayun nga. Pwede ba yan? Hindi pa. Hindi pa, no? Itong mga to, nag-yellow na. Huwag pa.
Toto. Parang pahinog na.
Okay na din.
Pahinog na yata to eh.
Okay na yun. <laughs> Then, let's go.
Oh, tama na. Madami na ba?
Oh, kuha pa tayo doon ng...
Oh.
Kuha ka ng ano, ng lalagyan.
Palaya.
Lalagyan. Lalagyan mo na.
Wala namang bunga yung palaya. Mga ano na lang, dahon, talbos.
Mm.
Hala, grabe. Kinain ng ano, kambing, ari. Eh? Kinain ng kambing yung aking okra dito. Ba't parang may ano, nalantang ano, dahon ng sitaw?
Ba't ako tinatawag?
Ayun oh. Ba't nga?
Ah!
Ano nangyari sa tanim natin?
Ang laki ng Kunin mo na.
Dahil sa tag-araw na.
Ew. Mm.
Kailangan na ng fertilizer. Huwag dapat, dapat organic.
Fertilizer.
Huwag fertilizer, di ba?
Pwede na ba to? Kumakuha!
Hmm, ganyan lang oh. Ting! Ganun. Hmm. Pero, yan. Yan. Ano pa?
Saan? Pwede, pwede na ito.
Hindi pa yan. Hmm. Aray ni. Mataba. Ay no. Puro bumhabuto na yan. Yan. Hinihila mo. Ano pa? Ano pa? Ano pa?
Where?
Ah.
Ang hirap naman nila tignan doon.
Hmm.
Yun na, wala na tayong ma-harvest.
Ano pa?
Ampalaya. Huwag nang ampalaya. Ayaw mo naman ampalaya.
Huwag na.
Huwag na lang. Kunti, wala nang na-harvest. Ba yan? Kunti lang na-harvest. Kasi, tag-araw na. Hmm. Hmm, ano, ano, ano? Ay! Ako naman baknay. Hmm. Ting.